Happy New Year mga ka-farmers, mga ka-Growers Bet one thousand plus. Ah, nandito tayo ngayon sa Lupao, Nueva Ecija. Ah, ah, nagtatanim sila ng sibuyas. Oo. So ayan oh. Ah, ah, susubukan nila yung sibuyas natin dito. Ah, kumuha po sila. So dito, ah, ang luwang ng sibuyasan din dito. Ah, iikutan natin sila para matulungan. Oo. Pang sa ganun doon sa mga nakasubok doon sa Umingan, ah, Bayambang, yan, ah, Pangasinan, dyan sa Moncada. Dito gusto rin natin na magamit din nila yung foliar na napakaganda, na all-in-one na siya, root booster. Ayan, ang tatas ng N P K niya, kaya yung mga halaman natin, oo, ah, buhay na buhay. Yan, nandito na tayo ngayon sa Lupao, Nueva Ecija, upang sa ganun sila man din ay matulungan natin at umani, umani rin sila ng sagana. Ito ang luwang, oh, ng sibuyasan. Mm. Yan. Ah, actually po, ah, yung si Growers Bet one thousand plus, hindi lang po si sibuyas. Ah, kung tawagin namin yan sa Ilocano, ah, duming mabalin amin, ura niyang timulayo. Ibig sabihin, kahit anong pananim natin, pwedeng pwede po siya. Ah, si Growers Bet one thousand plus. Hmm. Ayan, so tamang-tama yung dating natin dito sa Nueva Ecija kasi ah, nag-umpisa silang mag-transplant ng kanilang mga sibuyas. Ah, kaya nandito tayo ngayon para sila ay tulungan natin para hindi na sila dadanas doon sa mga ah, nagtitwist, yung mga namamasa, mga ganun po na mga sitwasyon, upang sa ganun ah, maalagaan po na wala na pong insekto na kakain sa inyong mga sibuyasan dahil si Growers Bet one thousand plus may insect repellent na rin po siya. Uh, ayan mga ka-farmers, ito po ang aming update. Uh, mag-ikot pa kami dito sa dyan sa ibang barangay. Uh, uh, para may hatid natin itong ano napakagandang Growers Bet one thousand plus sa kanila, upang sa ganun uh, umani po sila ng sagana dahil si Growers Bet one thousand plus, sabi ko nga po doon sa aking vlog, five to ten percent lang po yung pickles dito. Uh, almost ano uh, mag ano uh, mag uh, Mag ninety-nine percent oh, yung uh, good na maani mo. So uh, basta naalagaan mo ito magmula umpisa oh, hanggang sa weekly interval po ang pag-apply. So ayan mga ka-farmers, ito po ang aming update dito sa Lupao, Nueva Ecija. Ayan mga ka-farmers, to God be the glory po. Ayan, God bless us all po.
God bless the farmers of this land.